Nakapagtala ang Health Ministry ng Gaza na mahigit siyam na libong patay sa patuloy na giyera ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Samantala, umabot na sa mahigit isang daan at limampu ang patay nang yanigin ng five point six magnitude na lindol ang bansang Nepal. Yan ang ulat ni Katrina Concebido.
Halos isang buwan mula nang atakihin ng mga militanteng Hamas ang bansang Israel noong Oktubre ay umakyat na ang bilang ng mga namatay sa mahigit isang libo at apat na raan kabilang ang maraming sibilyan. Mahigit naman sa dalawang daan at apat na pong Israeli at mga foreign nationals ang hinostage ng grupong Hamas. Iniulat naman ng Health Ministry ng Gaza na pumalo na sa mahigit siyam na libo, apat na raan at walumpu ang mga namatay na residente ng Gaza. Patuloy naman ang opensiba ng Israel laban sa Hamas sa Gaza sa kabila ng mga panawagan para sa tigil putukan mula sa mga karatig bansa at mga sibilyan. Hindi naman bababa sa isang daan at limamput pitong katao ang namatay sa isang five point six magnitude na lindol na tumama sa Nepal. Ang lindol ay nagdulot ng malawakang pagkawasak ng mga gusali at kabahayan. Nagsagawa na ng search and rescue operation sa mga naapektuhan ng lindol. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga Prime Minister ng Nepal at India at nangako na magbibigay ng tulong sa mga namatayan at naapektuhan ng lindol. Ang Nepal ay isa sa mga quake-prone areas dahil sa lokasyon nito sa isang major fault line. Noong twenty fifteen, libo-libo ang napatay ng seven point eight magnitude na lindol doon. Katrina Concebido para sa Bayan.